Alam ko meron kang nilagay dyan eh.
Ano lalagay ko dyan?
Ay sus, kilala kita ha. Masarap.
Tuna.
<laughs> Baka yung sa inyo, dalawa. Wala. Eh, binukod tong isa eh. Ay, ako'y duda talaga. Ano yan?
Tubig nga.
Eh, ba't may kutsara? Inumin na naman ang kulang.
Balik. Inumin na lang. Uwi na to sa araw-araw na mabubuhusan.
May ginawa kong ano.
Oh.
Hmm.
May ginawa kong merienda.
Ha?
Merienda? Di ba may ginawa ko kanina?
Merienda naman yan.
<laughs> Anong tawag dito? Napanood ko lang sa YouTube.
Sarap niya na.
<laughs>
Bread roll, sarap niya na.
Oo.
Oo, oh, bread rolls. Dali ah. Tagigisa oh. Oh, tama.
Oh, sarap nito.
Wala na.
Yeah, bread roll ah.
Bihira lang ito.
Ito kunin mo. Uy. Ito kunin mo.
Ayoko. <laughs> Ayoko kumuha.
Bakit?
<laughs> Ha?
Oh.
Ayoko nga kumuha. Kilala kita.
<laughs> Ano na naman?
<laughs> Kilala kita. Alam ko babawi ka doon sa palabok nung nakaraan. Hindi ako kukuha niyo. Bahala ka.
Puro tong ito.
Sarap naman ah.
Baliw.
Oh, alam ko meron kang nilagay dyan eh.
Ano lalagay ko dyan?
Ay sus, kilala kita ha.
Ikaw lang na mahilig maglagay ng kung ano-ano.
Hmm. Kala mo naman. <laughs>
Parang baliw. Wala akong nilagay. Tanaw mo, oh, sa kanila, oh.
Tuna.
Wala akong nilagay, baliw.
Wala nilagay. Sinasabi mo lang yun syempre <laughs> para, para makabawi ka.
Kunin mo na yan.
Ayoko ah. Kahit pa pilitin mo.
O di, magugutom ka.
<laughs> Duda ako sa iyo eh.
Wala kang merienda.
Ano ito? Gawa mo? Hindi mo binili?
Hindi. Ginawa ko.
Ginawa mo, dilalo na. Ay kung binili mo yan, posible ba? Ay ginawa mo. <laughs>
Kahit nga binili. <laughs> Bolo ko.
Jesus. Hindi ako maniniwala.
Yung mga nakaraan, lasang sabon.
Tapos ano?
Yung mga nakaraan, mga lasang sabon ay.
Hmm.
Kaya nga.
Kaya,
<laughs> Tapos ano eh, sabi mo kay, kay Katray mo kanina, <laughs> ito kunin mo.
Ano?
<laughs> Eh, iniiwas mo yung isa eh.
<laughs>
Hindi ko, hindi ko kukunin yan.
Baliw! <laughs> Kasi mas malutong, di ba gusto mo yung mga crispy?
Hus!
Yung parang ano, toasted.
Kunyari ka pa eh.
Kaya yung pinakuha ko sa kanya.
Kunyari ka pa eh.
Kasi mga... <coughs> Tumawa lang sa isip lagi. Wala!
Wala.
Kuhainin mo yan.
Ayoko nga. Wala ka. Busin mo na ako. Gusto mo eh.
sarap ang pagkakayari.
Nagtatakam ka na, oh. Tingnan mo, oh. Tingnan mo, oh. Nagtatakam ka na.
Sarap ang pagkakari.
Masarap.
Tuna.
<laughs> Baka yung sa inyo, dalawa. Wala. Eh, binukod tong isa eh. Ay, ako'y duda talaga.
Magugutom ka. Tingnan mo, tingnan mo, naglalaway ka na. Ang sarap, oh.
Ayoko nga.
Ito kaya. Oh, ito na lang.
Eh, kahit pa. Baka mamaya, nandiyan sa dulo eh. <laughs> Ayoko. Delikado yung ginagawa mo yan. Oh.
Entis yan.
Kaya ako niyan. Mag-taste na lang ako ng gutom yan. Baka kahit ganyan.
Wala akong merienda. Bahala ka.
Oh, gusto na sa akin, wala naman.
Mm, tamo oh.
Baka nga wala sa inyo dalawa. Eh, kilala ko to eh. Sigurado may ginawa na naman itong ano ko. Nagluto eh. Hindi naman tumalo magluto eh. Oh, tapos makakaisip magawa ng ganyan.
Tangin na YouTube.
Eh, imposible.
Baliw na YouTube ko yan.
YouTube ko yun eh. Napaka-imposible. <laughs> Ay ako nga, hindi kainin mo.
Ayaw mo talaga. No.
Takaw oh, dala-dalawa pa. Oh, tingnan mo. <laughs> Hindi talaga ako naniniwala na. Hmm.
Ito na nga. Tikman mo lang.
Ayoko.
Tamo, naglalaway ka na.
<laughs> Nagloloway ka. Ayoko nga, wala akong tiwala sa'yo.
Dali oh.
<laughs>
Oo. Oh, dali.
Ayoko kahit pa. Ah, hindi mama, nandyan. Nandyan sa dulo eh.
Ito. Oh.
Ito.
Wala sa dulo yan, oh. Mm.
Wala kahit pa. Ubusin mo na yan. No? Wala akong tiwala sa iyo. <laughs> Dudang, tingnan mo yung tsura. <laughs> Tingnan mo.
Ah, sa akin na kayo sa
Oh.
Tamo, kulang pa nga. Kain mo na, Pilo.
Sa kanya yan.
Ayoko, ayoko.
<laughs> Ayaw din. Ayaw din.
Ayoko.
<laughs> Ayaw din.
Tingnan mo. Ah, tingnan mo. Ayaw ko.
Ayaw din. Wala nga yan.
Mm-hmm, kahit po sabihin mong wala. Hindi ako naniniwala sa iyo.
Wala yan.
Ubus na. Ubus na.
Mm.
Mukhang, mukhang wala nga.
<laughs>
Mukhang, mukhang wala nga. Oh.
Oh, wala na.
Wala ka na. Wala ka na talaga.
Hmm.
Nagtira ka?
Wala na. Hindi. Kawasa, ayaw, ayaw mo. Oo, di magutom ka ngayon. Wala akong merienda.
Kahit gustong-gustong kainin eh, nagkakameron ng pubya sa S G R ka.
<laughs>
Duda, duda ako dito eh.
Ano ka? Di wala akong merienda ngayon.
Baka may ibang flavor na naman kasi ay.
Bili ka.
Ano?
Tubig na lang. Gawa mo na lang ako tubig.
<laughs> Tubig na lang talaga sa'yo. <laughs>
Yan na yun. Oh. Ano yan?
Tubig nga.
Eh, ba't may kutsara?
Huh?
Pinalo ba?
<laughs> Ah. Tubig.
Tubig. Tubig. Dito may kutsara, hinalo mo, tubig lang yan. Doon naman yan, Diyos.
<laughs> Parang mali talaga. <laughs> Nakakatawa talaga.
Huwag na, kukuha na lang ako akin.
<laughs> Wala to, baliw!